Guys, may kunting kaalaman lang po akong ibabahagi sa inyo na sana ay makatulong po ito. Tungkol po ito sa pag-aalaga ng ampalaya. Guys, kailangan nyo po talaga na kunin yung mga sanga dito. Huwag nyo pong hayaan na tumaas yung mga sanga. Kunin nyo po. Hanggang dito po siya. At pagdating niya sa itaas is hayaan nyo po siyang gumagapang sa itaas. Mas maganda po kasi na dito nyo po siya sa itaas hayaan na magsanga ng marami para yung vitamins na inilagay nyo po dito is didiretso po sa itaas. At pag dumiretso po siya sa taas is dadami yung bunga niya. At pag dadami yung bunga niya, yung vitamins na nilagay niyo po dito sa puno is didiretso po siya sa mga bunga. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po ang ginawa ng kapatid ng asawa ko is kinuha niya po dito yung mga sanga. At dito niya lang po hinayaan sa itaas. Tingnan niyo po yung resulta. Napakaganda. Nasa itaas lang po yung mga sanga niya. Gumagapang sa itaas, hindi dito sa ibaba. Pag ganito yung ginawa nyo guys is ito yung resulta ng ampalayahan nyo. Napakaganda. Guys, hindi ko naman kayo pinipilit na kunin nyo yung mga sanga sa ampalaya na nasa ibaba. Kung ano yung bet nyo is gawin nyo, pero tingnan nyo yung kaibahan ng kinuha ang sanga at yung hindi kinuha ang sanga. Pag hindi kinuha kasi yung sanga guys is ang nasa ibaba is crowded. Pag ganito, pag kinuha nyo po yung sanga is tignan nyo, napakalinis tignan. Pag kinuha po yung dahon dyan is napakalinis talaga, hindi siya crowded tignan. Pag dito sa itaas naman is maganda siyang tignan guys, tignan nyo. Oh. Hindi siya crowded tignan kasi kinuha yung mga sanga. Pero guys, hindi ko kayo pinipilit ha. Nasa sa inyo pa rin yung desisyon kung ano yung gusto nyo is gawin nyo. Pero para sa akin, mas maganda talaga pag kinuha yung sanga. Pag hindi nyo kasi kinuha yung sanga guys is mas marami kayong magagamit na medisina at abono. Pag hindi nyo kasi dadamihan ng abono is parang, ewan ko, hindi siya ano sa ampalaya. Guys, may isa pa pala akong i-share sa inyo tungkol sa pag-aalaga ng ampalaya. Guys, pag ganito na yung itsura ng mga dahon ng ampalaya nyo, is kunin nyo po siya. Huwag nyo po hayaan na magiyelo po siya dito. Kasi pag magiyelo po yung dahon dito is dyan po lalapit ang mga insekto. Pag lalapit yung mga insekto is hindi nyo po yan maaagapan pag marami na pong yelo. Tulad nito guys, kailangan kunin po ito.
Huwag nyo po siyang hayaan sa puno ng ampalaya. Kailangan po kunin nyo po siya lahat. Ito. Huwag nyo po siyang hayaan na maghihilo po siya dito.